Samantala, isinailalim sa state of calamity ang walong bayan sa Cavite na inabot na raw ng oil spill mula sa lumubog na tanker sa Limay, Bataan. Sa kabila niyan, hindi pa rin sinisimulan ang paghigop ng langis. Live mula sa Bataan, sa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, bakit hindi pa raw masimulan ang siphoning dyan?
Jiggy, naniniguro raw kasi yung Philippine Coast Guard na hindi nalalala pa ito nga nangyaring oil spill oras sa simula naman yung siphoning o paghigop ng langis. Yan ay lalo't meron pa rin kasing kulang-kulang 1 litrong langis kada oras ang tumatagas mula rito sa lumubog na motor tanker Terranova. Dinodoble ng mga diver ang pagtatapal o pagseselyo ng mga valve sa lumubog na motor tanker Terranova sa Limay, Bataan. Iniiwasan nilang may tumatagas pang langis kapag sinimula ng siphoning o paghigop ng industrial fuel oil. Sa ngayon, 19 sa 24 na valve ang natakpan na. Kanina, nagsagawa ng sea surface survey ang Philippine Coast Guard mula sa coastline ng bayan ng Limay patungo sa ground zero o mismong pinaglubugan ng tanker. Wala na masyadong makitang lumulutang na langis. Pero patuloy pa rin ang paghaharang ng oil spill booms malapit kung saan naroon ang motor tanker Terranova. Nakapwesto rin dito ang salvor ships at ibang barko ng Philippine Coast Guard, pati na yung barge na may bitbit ng siphoning equipment. Ito yung MT Helena Marie. Ito yung sister company ng lumubog na MT Terranova at sakaling magsimula na yung siphoning, dito ilalagay yung mga mahihigop namang mga langis. Sa pinakahuling kuha ng environmental group na Greenpeace, makikitang bakas ang maitim na langis sa bahagi ng Manila Bay malapit sa Roxas Boulevard. Sa isa ring post, ipinakita ni Cavite Governor Jonvic Remulla ang ilang lamang dagat sa Cavite na may bakas din ng langis. Ayon sa gobernador, apektado ng oil spill ang mga munisipalidad ng Kawit, Noveleta, Rosario, Tanza, Naic, Maragondon at Ternate, pati Bacoor City. Isinailalim ang mga nabanggit na lugar sa state of calamity. Nagdeklara na sa lugar ng no-catch zone sa mga shellfish gaya ng tahong, alimasag, alimango at halaan. Ayon sa Philippine Coast Guard, maaaring galing sa Limay ang langis na umabot sa Cavite.
Kailangan po nating i-verify muna yan, no? Yes, hindi po natin dinidiscount na posible ang possibilities na maaari pong galing dito yon. Pero kailangan po nating i-check, i-test yung mga langis na yon kung talagang dito po siya galing.
Kasabay nito, mahigpit ding binabantayan ng provincial government ng Bataan ang 9 na bayan na nakaharap sa Manila Bay. Oras daw kasing umabot sa kanilang pampang ang langis, hindi bababa sa 14,000 mangingisda ang maapektuhan. Kaya maingat din sila sa pagdedeklara ng fishing ban sa ilang kalapit na bayan ng Limay. Umaaray naman ang mga nagtitinda ng isda kahit sa mga lugar na hindi naman apektado ng oil spill gaya na lamang sa Orion. May mga natatakot na raw kasing mamili kahit malinis naman ang kanilang paninda.
Sinasabi naman namin, tignan nyo naman, oh, ang ganda-ganda, wala talagang langis na ano, kasama yan. Tulad doon nito, oh, bangus, wala namang hong langis. Kaya walang amoy, amoy bangus.
Wala akong amoy.
Bumisita rin sa lugar ang Department of Health para paalalahanan ng publiko kaugnay sa maaaring epekto ng oil spill sa kalusugan. Bagamat wala pa namang nagkakasakit kaugnay nito, sinusuri ng ahensya ang kalidad ng tubig sa probinsya ng Bataan, Bulacan at Pampanga.
Tayo po ay nagtetest na ng mga groundwater natin para matiyak natin na safe po yung mga tubig na iniinom ng ating mga kababayang nasa komunidad na mga apektado.
Jiggy, sa ngayon nakataas pa rin naman yung state of calamity sa buong probinsya ng Bataan dahil sa naging pinsala nitong nagdaang super bagyong Carina at hanging habagat. Pero inirerekomenda na rin ngayon ng PDRRMO ng Bataan na magdeklara ng panibagong state of calamity sa buong probinsya nga ng Bataan dahil naman sa nagiging epekto naman nitong oil spill sa kanilang probinsya. Jiggy.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.